O, sige na, ayan na, Mamang. Okay na, sige na, Mang. Tanggo. Humana, oh, ang lamesa.
Dahan-dahan kayo, naipit na yung bata.
Kain na, dali. <laughs> Nag-go. Sige. Ano, ano, hindi na makababa.
Si Mingay, Mingay, bitbitin mo si ano? Bitbitin mo si Bayot.
Asa pa yung iba?
Kanya-kanya.
Mahulog ha, mahulog. Sige, mahulog ha, mahulog.
Ala na kayo ah. Umawa ka sa akin! Umawa! Si Andoy, kunin nyo.
Sige, baba na lahat.
Wala, baba na, Ma. Ano?
Huwag mo ibinibigay sa mga bata yung tasa.
Baba na, Doy. Huwag ka na nga umiyak. Ano bang panay iyak?
Dito yung mga bata.
Si Kael. Sino pa yung nasa loob? Sino yung nasa loob? Ah, si Mokmok. May naligaw pang isa dito. Ito na. Ito na, parte ng banhaa. Parte ng banhaa.
Bakit yung kapatid mo, ano?
Si Aliyah!
Oy!
Hindi kayo dyan, doon kayo sa kabila.
O, sige na, dyan na sila. Sige na, mga bata dyan. O, sige na, kain na.
Mama, may kulang. Andoy, dito ka na lang, Bea, sa upo na isa.
Oh, ang daming alaga. Kulang pa yung ano,
Si Thea, sa si Thea.
8-seater na ano, 12.
Kulang dito, Mang. Isa.
Ayun, akin na yung isa.
Si Mengay po dyan, Mang.
Asan si Mengay? Hoy, wag mo na ilabas yung maliit. <laughs> Ay, hayaan mo na kay tuwang-tuwa siya, Mamang. Hayaan mo naman kay tuwang-tuwa siya.
Iyak na naman po yan pag binaba.
Ah.
Kakain dito ka, dito ka, dito ka.
Oh, hindi yan sa'yo.
Kael doon, Kael.
Agaw ka lang, hindi sa'yo, ah.
Ha?
Ano?
Hoy! Sige na, sige na, kain na. Oy, kaluoy. Hoy, kain ka ng kanin! Bakit inano mo yung ulam mo?
Oy, ano, alas yung ayun yung kabila yung kainan mo.
Sino? Ano? Palit kayo, Alejandra. Kasi malaki ka.
Sige na, kain na! Ano pa hinantay nyo? Nagdadasal na ba kayo? Hindi pa kayo marunong magdasal?
O, sino mag-pray?
O, sige nga, mag-pray nga kayo, mag-pray. Sige.
O, mag-pray.
O, wag muna kakain. Mag-pray muna. Ah.
Lakasan. Hoy, lakasan mag-pray.
Hoy, umupo ka dun, Mengay.
Ay, dito.
Na-amen naman.
Hindi ko nga narinig.
Amen agad. Ano, amen diretso.
Oh, sige na.
Ah. Ano nga ba, Ginoong Maria naman tuloy yan? Hindi!
Sabi mo, Lord.
Pangpangadji naman yon.
Ito, ganun.
Oh. Okay.
Kaya ano, may anda marunong magsabi.
<laughs> Kumain na kayo, kumain na kayo. Ay, no, magdasal, Aba, Aba, Ginoong Maria naman yung sinasabi niya. Sige na, kain na, kain na, kain na. Ayan na, kumakain na lahat ng alaga ni Mamang. May isa pa dong naligaw, oh. Wala si Aisel at saka si Mokmok?
Sobra na.
Alo, oy.
Hindi, ito sa'yo, ah.
Ano mo yung ano kay Kinkin yung isa. Ay. To, tuwara si Maria.
Ikaw,
Si Tiban.
Subuan ka lang.
Yun, si Tiban naiiwan doon. Pinakabunso.
Iban.
O, kain na, kain na, kain na. Kain na, kay pagkatapos ng kumain, manarbaho mo, ha? Si Kael, oh. Kael. Wag puro ulam, Kael. Kanin din, kanin. Sige. Ayan na, kumakain na sila.
Mikael kay, Mikael kay, daboy pa niya yung ano.
Yung ulam. Ayan ang bahay nila, oh. Kubo-kubo, kasya yan sila lahat dyan. Yan, may tatlo pang wala dyan. Kain na.
Wala.